Ang tao kaya sumasama dahil sa kakulangan ng turo ng aral ng Diyos. Basahin natin sa Kawikaan 5:23.
Siya'y mamamatay sa kakulangan ng turo at sa kadahilanan ng kanyang pagkaulol ay maliligaw siya.
Kaya maraming taong naliligaw dahil sa kakulangan ng turo. Eh tayo, kaya nagkakatipon tayo, mga kapatid sa iglesia, para ang ating mga kapatid laging madiligan kumbaga sa halaman o laging mapakain kumbaga sa pagkain. Kaya nagkakatipon. 10:25 ng Hebreo.
Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw.
Yun ang dahil kaya nagkakatipon. Mag-aaralan sa isa't isa, huwag nating pabayaan ang wika yon. Lalo na kung namamalas nating malapit na ang araw, lalo na kung parating ng parating na yung pag-araw ng pagbabalik ng Panginoon, kailangan tayo'y laging busog sa aral para wag tayong maligaw kasi nakakaligaw yun eh, yung pagkawala ng aral. Ano? Kaya tayo may pagkakatipon.